Si Chloe San Jose, isang kilalang influencer at singer, ay nagbigay ng matinding sagot sa isang basher na nagbigay ng hindi magandang komento tungkol sa kanyang pinagmulan ng kita. Sa isang serye ng palitan ng mensahe na ibinahagi sa social media outlet na FashionPulis, inatake ng basher si Chloe, na nag-imbento ng mga paratang na karamihan sa kita ng influencer ay mula sa pera ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo, ang isang kilalang Olympian. Ayon sa basher, si Carlos ang nagpopondo sa buhay ni Chloe, isang pahayag na nagdulot ng matinding reaksyon mula kay Chloe. Hindi nagpatinag si Chloe sa mga akusasyon at agad niyang sinagot ang bawat pahayag ng basher. Sa halip na magpakita ng emosyon, pinili ni Chloe na ipakita ang mga ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga kita at pinagmulan ng kanyang yaman. Bilang unang hakbang, tinanong ni Chloe ang basher kung may maipapakita itong patunay sa kanyang mga akusasyon. Ngunit, tinanggihan ng basher na magbigay ng anumang ebidensya at sinabing obvious naman daw kung saan nanggagaling ang pera ni Chloe, na may kasamang pagpapalagay na si Carlos ang nag-aalaga sa mga gastusin ni Chloe. Kahit na walang katwiran ang mga paratang ng basher, hindi nagpatinag si Chloe at pinili niyang ipakita ang mga screenshot ng kanyang sariling bank account. Sa mga larawan, makikita ang mga withdrawals ni Chloe habang siya ay nasa Japan, na nagpatunay na siya mismo ang nagbabayad para sa kanyang mga gastusin at hindi umaasa kay Carlos para sa kanyang mga biyahe. Hindi lamang iyon, ipinakita rin ni Chloe ang isang screenshot ng kanyang kita mula sa TikTok, kung saan makikita na siya ay kumita ng libo-libong dolyar mula sa social media platform. Ang mga ebidensyang ito ay nagsilbing matibay na patunay sa mga paratang ng basher. Ang mga screenshot na ipinost ni Chloe ay tumigil na sa mga sunod-sunod na paratang ng basher at tila nagbigay ng hudyat na ang mga ebidensya ay sapat na upang patahimikin ang akusasyon. Walang naiwang pagkakataon para magbigay pa ng pahayag ang basher, kaya't naging malinaw na ang mga paratang laban kay Chloe ay walang basehan. Sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon, pinatunayan ni Chloe na hindi siya natitinag ng mga negatibong komento at handa siyang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga maling akusasyon. Sa ngayon, ang isyu ay tila natapos na, at ang basher na nagpasimuno ng mga paratang ay hindi na muling nakapagbigay ng pahayag. Ang mabilis at matalinong aksyon ni Chloe sa pagpapakita ng mga ebidensya ay nagbigay ng aral na hindi siya basta-basta aatras sa mga maling paratang at handa siyang ipaglaban ang kanyang dignidad.
Sa kabilang banda, ang mga taga-suporta ni Chloe ay nagpahayag ng kanilang suporta at pagpapahalaga sa kanyang paraan ng pagpapakita ng katotohanan. Dahil dito, naging halimbawa si Chloe sa mga kabataan at mga influencer kung paano dapat harapin ang mga basher at hindi basta magpapadala sa mga maling paratang. Hindi lang ito tungkol sa pagdedepensa sa sarili, kundi pati na rin sa pagpapakita ng kahalagahan ng pagiging tapat at totoo sa mga bagay na pinaniniwalaan at pinagkakakitaan. Sa ngayon, patuloy na sumusuporta ang kanyang mga fans at followers, na lalo pang nagkakaroon ng tiwala kay Chloe dahil sa kanyang pagiging matatag at mahinahon sa mga ganitong issue. Ano ang sa inyo sa balitang ito?